Sharpshooting ni Rhenz Abando ipinakita at hindi rin nagpahuli sa depensa. Nakakabilib talaga ang lakas ng isang Rhenz Abando. Sino ang mag-aakala na ganito kasolid ang kanyang magiging comeback sa KBL? At para sa team ng Anyang, nasakto pa na parang merong natural na chemistry ang mga players, nagkaamuyan kaagad at ang higit sa lahat na napansin natin, lahat sila merong depensa na isa sa naging malaking tulong para sa team ng Anyang kung bakit hirap na hirap ang kanilang mga kalaban. Iba yung sipag ng Anyang sa depensa at hindi lamang si Abando ang tinutukoy natin, halos lahat ng mga players ng Anyang ay defensive oriented player. Kapag sila na ang nasa depensa, kaya naman nasasabi natin na aabot talaga ang Anyang sa playoffs ng KBL ngayong season. Huwag lang magulo ang balanse ng kanilang team, baka biglang may lumipat mid-season dahil pwede ito napapalitan ng mga import, depende na rin sa mga players, lalong-lalo na yung mga international import na biglang nagkakaroon ng mas magandang offer o kontrata sa ibang liga. Kung hindi naman kaya ay pinapalitan ng kani-kanilang team, pero sa tingin naman natin sa ganda ng laro ng Anyang ngayon, sino ba naman ang aayaw sa mga players sa championship bonus kung sakali na makuha nila ang kampyonato dahil malakas talaga ang team ng Anyang ngayong season. Nag-init na naman ang laro ng isang Rhenz Abando laban sa team ng Hyundai Mobis. Tinambakan kaagad ng Anyang ang kanilang kalaban, pero Hyundai Mobis lumaban at nakahabol sa score, naging dikitan pa ang kinalabasan ng larong ito sa huling parte ng third quarter. Unang opensa ng isang Rhenz Abando, inayos ang forma para sa magandang rhythm bago umangat para sa isang tira sa 3-point area, tres kaagad para kay Abando. Ginamit naman ngayon ni Rhenz Abando ang kanyang bilis na walan ng kontrol sa bola pero nakarecover kaagad at inangatan ng depensa sa loob ng paint, pasok ang kanyang tira. Isang 6-2 ang umaatake sa shaded area. Depensang Abando, hindi yan mawawala sa kada laro, solid ang pagkakasupalpal niya sa attempt ng kanilang kalaban at napaka-epektibo talaga ni Abando sa depensa. Hindi man lahat ay nagagawa niyang masupalpal pero may epekto ang pagkakaroon ng isang magandang depensa ng isang manlalaro para sa kanyang team. Pagkuha ng rebound sa height ni Abando na 6'2", natural na nga lang para sa isang Rhenz Abando ang pagiging isang rebounder niya, palaging nakasuporta sa kanyang kakampi, inaabangan rin ang rebound. Number 2 na ang Anyang na merong record na 5-2 habang sina William Navarro naman at ang Busan KCC Egis ay nasa top 1 na merong record na 5-1. LG Sakers ni na Carl Tamayo na nasa top 3 at ang Sono naman ni na Kevin Quiambao ang nasa second to the last sa standings at panghuli naman ang team ni na SG Bilangel na Daegu Korea Gas Corporation na nasa 0-6 na. Mahihirapan talaga ang Daegu sa season na ito at mukhang sila ang magiging kulelat na team ngayon dahil hanggang ngayon wala pa silang nakukuhang panalo. Rhenz Abando at ang Anyang, aangat pa ang standings, mas marami silang makukuhang panalo dahil sa lakas ng laro na kanilang ipinapakita at yung pagiging isang defensive team nila. Isa ito sa kanilang kalakasan. Posible na dahil nga sa depensa ni Abando kaya siya ang huling kinuha ng Anyang, last minute ang desisyon ng Anyang pero tama naman dahil sakto siya sa kanyang mga kakampi, mga defensive players ang kanilang inipon at hindi rin naman ganon kababa Ang kalidad ng kanilang opensa, nasasabayan ng kanilang opensa ang ganda ng kanilang depensa, kaya ang resulta ay madalas panalo ang Anyang. Isa ang Anyang sa target ng karamihan ng mga teams na talaga namang titignan ang kanilang playing style at paghahandaan ng mabuti dahil sila ang isa sa pinakamalakas na contender ngayong season. Sa dalawang talo ng Anyang, hindi pa sila natatambakan at winnable nga rin para sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters ang dalawang games na yon. Nauwi na lamang sa crucial ball possession ang laro, ang magkamali sila ang talo, ganon ang senaryo sa dalawang talo ng Anyang. Nagkakaroon na rin ng consistency ang team ng Anyang pero hindi maiiwasan na ilan sa kanilang laro sa hinaharap ay magkakaroon nga rin ng talo, pero asahan naman natin na mas marami pa rin silang panalo na makukuha. Huwag nga lang sanang magkaroon ng injury ang mga players. Ito lang ang nakikita natin na posibleng maging kalaban ng Anyang dahil kung mawala ang isa sa kanilang main player sa rotation ay baka mawala sa balanse ang laro ng Anyang na pwedeng magdulot ng problema sa kanilang team at magresulta sa talo.